Ito pong school na ito, dito po ako nademanda. Remember, kasama ka ba doon, Rico? Nung nademanda tayo sa usufruct, pagkatapos, nung matapos po yung ordinansa, may lumabas na na K sa kanya daw ang lupa. But you know, kapag gumagawa ka ng, yun na po yung nasa isip ko at puso. Pag gumawa ka ng matino, parating panalo yan. To cut it short, we won the case, kaya yung school na yan ay naitayo. Hindi pa po tayo tumigil doon dahil yung across the street, which is Sampaloc, nabayaran na po ng ating uh, city through Mayor. Uh, nag-start po kay Cong Edwin and was paid by Mayor Eric Olivares. And siyempre po, lahat po ng konsihal at that, we started with Wahoo, nung ginawa po natin yung usufruct dito. Pero kasama ko na po si